Dalawang eroplano nabalot ng usok sa magkahiwalay na insidente. Dahilan nito, alamin. Panik at takot ang nararamdaman ng mga pasahero ng isang eroplano na galing sa Boracay papuntang Shanghai, China noong February nineteen, twenty twenty-four. Bigla kasing nabalot ng makapal na usok ang kanilang aircraft cabin. Sa tindi ng usok, kinakailangan pa ng eroplano na mag-emergency landing sa Hong Kong. Ganito rin ang nangyari sa isa pang eroplano na papunta naman sa Nakhon Si Thammarat, Thailand. Limang araw yan matapos ang naunang insidente. Mabilis namang umaksyon ang mga crew ng eroplano at agad na naapula ang lumiyab na apoy. Ano nga ba ang dahilan ng mga insidenteng ito? Tara, alamin natin yan. Batay sa investigasyon, parehas na power bank ang pinagmula ng usok at apoy sa loob ng eroplano. Ayon sa mga otoridad, pumutok ang mga naturang power bank matapos itong gamitin ng mga pasahero. Sa kabutihang palad, walang naitalang nasaktan sa dalawang magkahiwalay na insidente. Maayos ding nakarating sa kanilang mga destinasyon ang mga pasahero. Ayon naman sa security experts, mahalaga ang regulasyon sa pagdadala ng power banks sa mga eroplano. Karamihan sa mga airline, pinapayagan lang ang power banks at batteries na hindi lalagpas sa one hundred watt hours o two thousand six hundred milliampere hour. Dapat ding tiyaking maganda ang klase ng power bank dahil kung hindi, posible itong mag-overheat at short circuit na magiging sanhi naman ng sunog. Ikaw, mayroon ka bang tips upang mapanatiling ligtas ang paggamit ng iyong power bank?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.